So ayan mga boss, try natin na i-demonstrate sa inyo ito mga boss, yung ating setup ng ating biled mga boss. So dito, pag on mo ng motor mo, syempre may ano yan eh, tatakbo na yung ACC wire. So mapubuksan na yung ating RGB. So yan, naka RGB na siya. Halimbawa naka RGB yan. Yan mga boss. Tapos dito naman sa vixion switch natin, so naka ano pa siya. So nakatuldok yan mga boss. Pag once na inon natin yung ating park light, so magdi-disconnect to kasi nasa relay siya eh. Yan, halimbawa nag-disconnect na yan kasi in-off mo na siya. So ang ilaw natin, yung running light natin na puti. So dito, pang sample lang naman kasi natin to, pero dito nakalagay dito violet. So yan, halimbawa white na yan. So pwede ka mag-passing. So yan, passing ng violet. Tapos syempre nakaano ka eh, nakatuldok ka pa lang. Pag pinark light mo siya, naka-park light na pala siya mga boss. Naka-park light na siya. Tapos pag inon mo yung headlight, so yan, halimbawa naka-park light ka, naka-headlight ka na rin. So yan yung buga niya mga boss. You know, napakalakas yan mga boss. Halimbawa ay nakabuga, pwede kang mag-passing. So yan, passing. Tapos syempre nakadulo na yan. Meron din tayong high beam. So yan. Okay. Yan yung pinaka high beam niya mga boss. Malakas yan mga boss. Tapos ngayon, ituturo ko sa inyo mga boss kung paano natin wiring yan. Okay, para masundan nyo mga boss. Okay. So yan yung ating park light. Halimbawa ng ating park light. So isa-isahin natin yan mga boss kung paano natin itatap yan mga boss. So dito mga boss, una, dito sa vixion switch, meron tayong brown. Etong brown na to mga boss, ito yung pinaka-supply o yung papasukan ng ACC. Dito yan mga boss. So dyan sa tuldok yan. So yan, pagsamahin natin yung positive nitong ating relay na ayoto. So ito yung positive niya. Meron na rin niyang fuse mga boss nakasama. So pagsamahin lang natin yan.
So yan na, napagsama na natin. Yan yung pinaka-supply ng ating Vixion switch at nung supply ng ating Ayoto para sa ating projector light. So sunod naman mga boss, yung park light mga boss, o yung sa switch natin, yan yung dalawang ilaw na side to side. So yan pag inangat mo. So ang kulay niyan mga boss is itong light blue sa Vixion switch mga boss. Tapos ito rin yung wire mga boss, naka-ready na yung wire natin. Papunta naman to dito sa positive na itong eyeline natin mga boss. So yan, kabit lang natin yan. So pag nakabit na natin yan, meron na tayong positive dito at meron na tayo, nalagyan na natin ng negative yan. Try natin mga boss. Ito na yung ating park light. Yan, i-switch natin mga boss. Ups. So yan. So umilaw na yung ating park light. Ito yan mga boss. Yung kulay blue, park light yan. Tapos yung supply yung kulay brown. So sunod naman mga boss ay yung ating headlight. So sunod sa headlight tayo mga boss, sa high beam at low beam. So dito sa Vixion switch, yung ating high beam is yung yellow at yung ating low beam is yung green mga boss. Tapos dito rin ganun din mga boss sa ating Ayoto. So ito yung Ayoto. Tap natin dyan yung pinaka trigger mga boss na blue and green. So yan, green to green, yellow to blue mga boss. Ito na, nakabit na natin mga boss yung ating Ayoto, ay ating Vixion. Yung high beam is yung yellow, kinonect natin sa blue ng ating Ayoto. Tapos yung green, yung ating low beam mga boss, nakakonect din yan sa green ng Ayoto. So yan yung pinaka-trigger mula dun sa Vixion, papunta siya dito sa green and blue. So yan. Yan yung pinaka-trigger mga boss. Doon naman tayo sa output o yung pinaka-biled natin mga boss. So dito na tayo sa pinaka-biled at dito rin sa Ayoto mga boss. So dito sa Ayoto, meron siyang apat pa na wire mga boss. Ito yung sa low beam mga boss, yung malaking makapal na wire ng Ayoto. So ito yung positive at negative ng low beam. Sa high beam din mga boss o sa solenoid, meron din siyang black and blue. So yung dalawang black na yan, pagsasamahin natin dahil parehas siya negative mga boss. Pagsamahin lang natin siya.
So yan, napagsama na natin mga boss yung dalawang black na negative ng high and low mga boss ng ating ayoto. Ayoto harness. So dito naman tayo, yung red, itong red na to mga boss, ito yung low beam. I-connect naman natin siya dito sa red ng Caroline. So yan, itong Caroline biled natin. Ko-connect natin siya dito dahil ito yung low beam ng ating biled mga boss. Connect natin dito sa red. So yan, pagtugtungin lang natin yan. So yan mga boss, napagdugtong na natin yung dalawang red na low beam ng Ayoto at low beam ng Caroline. So yan, yung sunod naman mga boss is yung blue na to. So yung natitirang blue, so ito. Kukunik naman natin siya dito sa low beam o yung solenoid ng ating Caroline mga boss. So ito yung pinaka high beam na solenoid yan. Connect natin siya dito sa blue mga boss. Ito. Itong blue ng Ayoto na to. Connect natin yan dyan. So yan, na-connect na natin mga boss yung pinaka high beam o solenoid ng ating Caroline. Ito yung low beam red at ito yung high beam solenoid na white and blue. So yan. So may connection na yan. Ngayon yung negative naman mga boss. Itong negative na to, lagyan natin ng supply mga boss. Mula dito sa ano na to, supply natin na to. Tapos dito mga boss, yung connection naman dito sa ating headlight. So yan. Nilagyan natin ng mga wire yan mga boss. Bali yung connection ay yan. Negative and positive na itong pinaka eyeline natin kasi ginawa nating strip light yan mga boss. Ayaw natin maglagay ng ano, ng step down. So yan, negative to negative lang naman yan mga boss. Tapos yung designate na wire ng positive ng ating eyeline. Tapos yung sa signal light, meron din tayo at pati RGB dito mga boss. So nilagyan na natin ng wiring yan. So yan. <clears throat> So etong blue na to mga boss ay sa ano to? Sa negative mga boss. So negative to ng lahat ng connection. So itap din natin to dito sa itim. Kasi negative yan mula dun sa ating eyeline mga boss na nilagay natin strip light. Connect lang natin to mga boss.
So yan, nalagyan na natin ng negative mga boss. Yung negative mula dun sa dulo, kasi kulay blue to eh. Pero negative pa rin yan. So kinonect lang natin dito sa negative dito mga boss. Yung lahat ng negative mula sa ayoto, sa biled, sa mga strip light. So kinonect na natin lahat yan dyan. Tapos, so okay na tayo sa connection natin ng ating biled. Meron na tayong low beam at high beam. Meron na rin tayong pinaka-input niya o yung pinaka-supply. So yan. Tapos, meron na rin tayong park light. So yan. Tapos mga boss, yung ating pinaka ano, eto, kasi wala tayong relay eh. So switching sana sa relay ito mga boss. So ito yung parang pinaka RGB natin. Pag once na nag-open tayo ng motor, nalagyan ng supply yung ating motor mga boss, sinusian natin. So yan yun. Magkakaroon siya ng ilaw na RGB. So sa setup kasi na yan, pag on mo ng susi, automatic mag-iilaw yung RGB natin. Tapos pag once na nag-switch ka ng park light, automatic na iilaw naman yung ating strip light o yung ating running light. So ngayon try natin mga boss. Halimbawa, nag-switch tayo ng ating motor. So nag-on tayo ng motor natin, iilaw ngayon yung ating RGB. So yan, pati sa signal light. Pero dito sa side wala mga boss, hindi na natin nilagyan kasi pang sample lang naman natin to. So yan, umilaw na yung ating RGB mga boss sa signal light at pati dito sa ating strip light. Halimbawa, nakailaw na yan dyan, nakakonect yan dyan, pero hindi pa natin natabas mga boss eh. Sa susunod mga boss, papakita ko sa inyo kung paano yung tamang pagtabas at pag kabit o paglapat, tamang paglapat mga boss ng strip light natin para talagang maayos mga boss. So yan, umilaw na yung ating RGB. So pailawin naman natin ngayon yung ating park light mga boss. Halimbawa, babiyahe na tayo sa main road, sa highway. Bawal na bawal na naka-RGB tayo mga boss. So may mga ibang kulay sa ating headlight. So kailangan puti, dilaw lang yan mga boss. So magpa-park light tayo, switch tayo sa stock mga boss. So halimbawa, napatay na yan. Nag-switch tayo ngayon sa ating park light. So halimbawa, puti yan mga boss. Kasi sample lang naman to, kaya violet yan. So ayan, halimbawa, naka-park light na tayo. So ngayon, dyan oh, naka-park light tayo dyan. Yan yung sign ng park light mga boss, yung dalawang ilaw sa side to side. Pwede ka nang mag-passing yan mga boss. So yan, passing. Okay. Tapos, Pwede ka ring, habang naka-park light ka, pwede ka nang mag headlight mga boss. So yun, ang liwanag. Yan, naka low beam ka dyan mga boss. So yan, low beam yan habang nakailaw yung ayong park light mga boss, kasi bawal na bawal yan mga boss na nakailaw yung ating RGB. Pero may mga diagram tayo mga boss na pwedeng pailawin yung ating biled na naka RGB, pwedeng nakailaw yung ating biled na naka-stock. So ibang setup din yun mga boss. So yan, pwede tayong passing. Passing, passing. Okay. So gana yung ating passing. So dahil nasa ano na tayo, gubat na tayo. Halimbawa nasa gubat tayo mga boss, hi-high mo na yan. So yan, high beam. High beam, low beam, high beam, low beam. So ganyan kalakas yan mga boss, napakalakas yan. High beam, low beam, passing. Okay, so ganyan siya gumagana mga boss. Halimbawa gusto mo nang patayin yung ilaw mo. So yan, naka-park light ka na lang. High beam, high beam, high beam, high beam, passing. Tapos balik to RGB ka. Patay yung ating running lights. So iilaw yung ating RGB kasi nasa na tayo, iskinita na tayo. So yan, okay na. So yan mga boss, ganyan lang yung setup mga boss. Sa susunod mga boss, papakita ko sa inyo yung tamang paglapat mga boss o tamang pag-align dito mga boss sa ating RGB kung paano natin ibabaon yan dyan. Yung pinakatamang-tama mga boss, hindi makalat. So yan, okay. Tapos kung may mga katanungan kayo dyan mga boss patungkol sa setup natin, sa mga wirings, kung may naguluhan kayo at talaga naman magulo yung pagkaka-video natin, ay pwede kayo mag-message mga boss. Chat lang kayo dyan sa ating comment section. At wag na rin natin kalimutan mag-like mga boss para ma-recognize ni YouTube na legit yung ating channel mga boss. At pwede nyo i-recommend to sa mga ibang mga naghahanap ng ganitong klaseng tutorial mga boss. Okay? So dito pala share ko rin yung mga boss yung ano. So tanggalan natin ang supply to. Share ko rin yung setup ko dito sa likod yan. Para hindi masira yung ano nyo, yung module. So yan, pwede kayong gumamit ng PVC mga boss. Yung makapal na PVC, makunat na PVC yan mga boss. So yan, para mailapat nyo na maayos kasi may mga ngipin-ngipin yan mga boss eh. Pwede nyo naman basagin yan o pwede nyo tungkabin para malapat nyo ng maayos yung ilalagay yung strip light. Kasi pwede naman hindi kayo maglagay ng strip light, pwedeng maglagay kayo ng step down para magamit nyo pa rin yung stock at hindi kayo magpapalit ng strip light. Pero sa akin kasi, ang ginagawa ko dyan strip light mga boss. So yan. Okay mga boss, muli maraming salamat mga boss at God bless.